May isang testimony po ako, shout out kay Auntie Banji. Nung bata po ako, totoo ito na, na naranasan kong hindi maganda yung pundasyon ng aking pamilya. Ano po, nagkaroon ako ng uh, magulong buhay na pamilya. Ano po, papasok ako sa school noon dahil wala yung mama ko, nilayasan niya yung papa ko, yung tatay ko naman. Every time na, na pagkatapos niya sa trabaho, hindi pa siya nagtatrabaho noon, lasing na siya. So papasok ako ng school, gutom na gutom ako, wala akong maulam. Papasok ako sa school na wala akong makain. Uwi ako, gutom ako. Alam niyo po ang ginagawa ko nung bata ko, tumatambay ako sa store. Kasi sabi ng lola ko, pumunta ka dun sa store, pilitin mo silang umutang ka. Anong gawin ko? Magtambling-tambling mga ako, di ako pautangin. <laughs> Gutom na gutom na ako, wala akong makain. Ganito po ang ginagawa ko nung tumatambay ako sa isang sari-sari store kay Auntie Vanji, shout out po kay Uncle Sammy noon. Tumatambay ako, naghihintay ako ng mga mga customer nila na na magbimerienda. Tapos pag may nakita ako na may nakita ako na soft drinks doon na hindi nila inubos, tapos ilalagay nila ilalagay nila doon sa likod ng likod ng mga case sa store nila, tatakbo ako doon tapos kukunin, yes, kukunin ko yun para lang para maano lang yung gutom ko noon. Ganun ang hirap talaga. Pero nagpapasalamat ako kay Lord kasi ganun pa man na para, na, nakakaraos ako.
Salamat marami kayo sa akin.
Alam niyo yung tipong ganun yung ginagawa ko, nandun ako sa likod ng store nila, naghihintay ako ng mga mga iinom, magbemeryenda. Sabi ko, ay, sa akin yun, tinira niya yun. <laughs> Pupunta ako sa likod, tapos, di ba, pupunta ako doon, tapos iinumin ko na doon, tapos pag marami na akong nainom, ayan na ako, busog na ako, <laughs> nasolve na ako, soft drinks, ganun, ano po.
Grabe. May kalagayan Kaya may suti na. Grabe. Grabe. Buti hindi ka nakausap.
Di ba, in Jesus' name, talaga.
Ito nagkasakit si mana ko si Muna.
Kaya alam niyo po, alam niyo nung kinilala ko ang ating Panginoon, yung batang napat, yung bata, yung bata na yun na ako po napatay gutom na yun, ano po, hallelujah, ngayon, pinagkalooban niya ko, nagkaroon na ako ng, ng kakayanan para magpakain ng mga bata every time na merong okasyon dito sa bahay.
Nagkasakit kidney. Pinaakat. Kumbaga tuloy ang nataborni para manaak. Maya maya. Irap mo ya ada Pamay mo na
Nakukuha ko na po magpakain sa mga bata na dating ako yung walang makain.
Bakit ituloy ay ito? Na magaramay ay laman.
Pero ngayon, nagpapakain na tayo. Amen. Hindi ko po sinasabi para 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 magmala, magmalaki, kundi sinasabi ko to dahil sa kapangyarihan ng, ng ating Panginoon, sa, na kaya niyang baguhin ang isang tao.
Ay kasi mo batak ang tampon. Yun ang anak. Wala des.
Hindi lang yung pagkatao mo, kundi yung estado ng buhay natin. Amen. Na ako isang patay gutom noon, na wala akong makain noon.
Pinaaka ni mama. Ha?
Pero ngayon, ka, kaya ko nang magpakain, kaya ko nang magpala, mag, magbigay ng pagpapala sa ibang tao.
Hindi, ya, mantatarap ay nila hindi, mantatarap ako.
Amen.
Di ay misis ko.
Hallelujah. Kaya napakabuti ng ating Panginoon. Ang isang tao na patuloy na hinahanap ang presensya, hinahanap ang, uh, ang ating Panginoong Diyos sa kanyang buhay at gusto niya na makasama ang Panginoon.
Ikro ni binalik le sahur ko dapat sa amay binalik ya dua bulan insalikor amin na para pagkain dari anak.
Kapatid, panalo ka. Yun nga.
Na, tudas na.
Kaya sabi ko, yung mga naranasan ko noon, sabi ko, Lord, salamat.
Para ako nalumula.
Pinamalas mo yun, naranasan ko yun para makita ko kung gaano kakabuting Diyos.
Na.
Amen. Hallelujah. Napakabuti ng ating Diyos.
Tubig ka pa.
Hindi lang yun, napakarami kong karanasan. Sa totoo lang po, nung ako ay marami, napakarami.
Ano ka na? Kain.
Kaya sobra-sobrang pasasalamat ko sa ating Panginoon.
Muna ka, kain na.
Every time na, every time na iniisip ko ang kabutihan ng ating Panginoon, hindi ko po talaga maiwasan.
Gas na. Ubusin mo na to. Tama na.
Sorry po na tumulo yung luha ko kung ano ako noon, ano yung pinagdaanan ko noon, at kung ano yung pinapamalas ng ating Panginoon ngayon sa aking buhay.
Okay. Bigay ko na sa pusa mamaya. Na. Busog ka na. Okay.
Kaya salamat. Kaya mga kapatid, hindi po ako perpektong tao, pero magpasalamat tayo dahil meron tayong perpektong Diyos na patuloy na nandyan, na pagkahit na anuman ang kasalanan natin, kapatid, huwag mong isipin na makasalanan ka.
Tama na. Bye-bye. Magdaan ka muna. Upo ka muna dito magpasas. Mama, magsusuka ka na naman.
Dahil ang Panginoong Hesus, tandaan mo ito kapatid, ang ating Panginoong Hesus ay naipako sa krus dahil sa ating mga makakasalanan, hindi dahil sa mga taong matutuwid. Amen? Kaya magpatuloy tayo. Ako makasalanan pa rin ako, may mga pagkukulang pa rin ako sa ating Panginoon.
Pero sa abot ng aking makakaya, pinipilit kong hinihingi sa Kanya nang bigyan niya ako ng katagumpayan dahil ang taong naghahangad sa ating Panginoon, sa huli sa atin ang tagumpay. Amen. Hallelujah. Magpatuloy po tayo sa ating Panginoon. Hallelujah. Again, this is your Marlon Solomon Amuten, ang inyong Certified Transgender Woman on binago ng Panginoon. Isa ng Super Daddy na ngayon. Blessed Sunday po sa ating lahat.